Naay isa ka boss na naghatag og trust sa imuha na opportunity ba na imbis mag-alanganin ka, siya mismo mingon na kaya mo yan. Hi, ako diay si Ligaya Auri Santa Ana, branch manager diri sa Agway Banay-Banay. Nag-start ko work diri sa Agway, kita na ako na feel at home kay ko, kay tungod ang relasyon namo sa isa't isa diri sa kauban nako ng mga empleyado, pamilya lang. So ang importante manggod ang maayong relasyon sa isa't isa. Nakatulong ko gamo na butan si Sir Vic, si Ma'am Fe, sila man jud original pa. Ang mga bata pa niya, mga estudyante pa na. Dili lang ako as empleyado niya, iyang natabangan, kundi tibuok pamilya nako. Ako nagtubo na walay sariling balay, nangarkila lang mi na pamilya. Pero pag-start na ko sa Agway, iyang gikuha akong pamilya magpuyo diri sa compound sa Agway. Gipatrabaho niya akong mama, akong tatay, gitagaan niya allowance until na nawala akong tatay, nalang gihapon siya nag-support. Unang-una jud siya jud ang nagatawag sa ako pag naay problema. Dili lang ingon na boss siya, pero giisip niya ang iyang mga empleyado as mga anak. Mao jud na isa na sekreto ni Sir Vic nganong ning nahimong successful ang iyang company ning dako kay tungod blessed pud siya, gihatag sa Ginoo na daghan pa siya matabangan ng mga tao na nagkinahanglan og mga trabaho. Dili lang kanina tindahan ang iyahang gitrust ko ah. Pati rice mill, pati iyaha farm. Dako kaayo siya og trust ako aba na kaya na ko. Inga na siya na klase na tao. Hindi, kaya mo yan. Alam ko na kaya mo yan. So isa po na siya nakahatag og kanang encouragement sa ko aba. Di kaya na lang nako kay mismo siya na boss nagsalig siya sa kuha. Until ana na 25 years na ko. So halos property niya, rice mill, pati lupon, nahandle po nako ang lupon branch, then ang farm niya. So diha na ko na-realize na nganong dili pud nako buhaton ang akong kaayo sa ako ang mga kauban, nagali siya na amo na naghatag opportunity sa mua. Kumbaga ang sekreto niya, mao pud na nga ako ang basihan nganong mas mulambo pa ang branch.
Thankful kaayo ko na sa kaayo ni Sir Vic, sa kabutan ni Sir Vic, mao to ang naghatag og motivation sa akoa. Dili lang sa sweldo na gihatag niya sa akoa, daghan na pay mga benefits, gali dili ipanghambog na siguro whole Asian countries natuyok na nako. Anya nagkaroon ko og maayong kahimtang ako ang pamilya tungod sa Agway Chemicals. Single pa ko na naminyo until na nanganak for 25 years, kumpante na ko sa Agway Chemicals na diri na ako ang last home.